Babala sa mga Pilipinong nangangarap makapagtrabaho sa bansang Canada. Baka matulad kayo sa mga kababayan nating nabiktima ng isang illegal recruiter. Lagi nga rin tayo mag-iingat sa mga nakikilala natin at nakikita natin sa social media. Katulad nga ng sinabi sa karamihan ng mga aplikante na nakilala lang daw nila sa isang social media ang C I Vouch Visa Consultancy. Nakalaunan nga ay nirefer sila nito sa Joyful Manpower Exponents na isang agency. After nga raw silang ma-schedule ng isang Zoom meeting ay agad silang hiningan ng commitment fee. At kalaunan nga raw ay pinagbayad sila ng two hundred thousand pesos each at kinuha ang requirements ng mga aplikante. At matapos nga ang ilang buwan ay hindi pa rin sila nakakaalis dahil nga raw nagka-problema or na-reschedule ang kanilang P D O S. At nang wala pa nga rin nangyayari sa ginawa nilang pag-apply ay kinontak muli nila ang taong kausap nila at binigay nga sa kanila ang isang tao na di umano ay nagtatrabaho raw sa D M W. At ito na nga raw ang mag-aayos or maglalakad ng mga papeles nila para makaalis na sila papuntang Canada. At bago nga tayo magpatuloy, huwag kalimutang i-like, share, comment, and subscribe ang content na ito for more upcoming video. At para nga sa detalye ng balitang to, panoorin natin ang video na to.
twenty-two yung nandito.
twenty-two po, opo.
At ito bang two hundred thousand ay bawat isa?
Opo, bawat isa po.
So, uh, more or less, mga five million. No? Or mas ma- hindi, malaki-laki, no? Yung nakuha nito si yung agency or a recruiter po, po nila, no? Sige, para maintindihan po natin, no, yung ginawang modus dito sa mga kasama natin ngayon sa studio, uh, Ma'am Richelle at Sir Lito, maaari niyo po bang ikwento sa amin, no? Saan niyo po ba nakilala ito? Anong ipinangako sa inyo at anong naging usapan?
Uh, na ano po namin si iBout sa page po nila. Tapos uh, nag, uh, nag ano po sila ng Zoom. Tapos uh, nag uh, bali nagbigay po kami ng commitment fee po. Iba-iba po kami ng commitment fee.
Okay, teka lang ha. So, nakilala niyo sila sa page, social media.
Opo, social media.
So, dumaan siguro, no, sa social media ninyo. At anong nakalagay doon? Na sila ay nagpapadala ng mga tao sa Ontario, Canada. Ganun po ba?
Yes po, yes po.
So, may in-offer na trabaho abroad.
Opo.
Okay, so kayo po ay kumontak, ganun mo, lahat po ba sila, no? Ganun yung nangyari. Kumontak po kayo sa kanila at nag-schedule ng Zoom meeting.
Opo. Nag
So, so meron talaga kayo nakausap na tao.
Opo, nakausap po namin si uh, si C E O uh, Cheryl Folgar po. Bali siya po ang nagpa-Zoom sa amin. Tapos uh, inutusan niya po kami na uh, after po ng ng Zoom, sabi po nila na mag-send uh, ng requirements at saka magbi- uh, magbigay po ng commitment fee sa kanila. After po ng Zoom, nag-instruction sila na ibibigay po namin yung two hundred K doon kay Andres Bicol.
two hundred thousand.
Yes, two hundred thousand isa.
Okay. Yan, yan na ba yung commitment fee na sinasabi po ninyo?
Hindi, ang commitment fee po namin, uh, mayroong ten thousand, may twenty-five thousand, may, may thirty thousand.
Ah, bukod pa po yun, no?
Bukod pa po yun.
Okay.
Nakaready na po yung two hundred K.
Pupunta na po kami kay Andres Bicol. Tapos uh, magsisend po sila ng location, yung sa Montalban po. Doon daw po ang office nila. Yun po yung Joyful Manpower Exponents po.
So ang kausap po ninyo, sabi niyo kanina, I vouch.
Yes, I vouch po.
Okay. Pero yung bayad ibibigay dun sa from Joyful Manpower Agency.
Opo.
Opo.
So meron ng dalawang entities na na-involved. Tama po ba?
Mm.
Okay.
Opo.
So after po doon kay Andres, sinong tumanggap ng bayad ninyo?
Bali, nandun din po si Andres Bicol. Si Julie Solomon po ang nagbibigay, nagbibilang po ng pera, ng two hundred K.
Okay, okay. Sige po, no? After po noon, ano na po nangyari, ma'am?
After namin na magbigay ng two hundred K, instructionan po nila kami na sasama po kami sa kanila para ano na po agad, medical na po agad kami.
Okay. So nag-undergo naman talaga kayo ng medical.
Nag-undergo po kami ng medical.
Okay. Nakapag-submit naman kayo ng kumpleto ninyong mga requirements.
Opo, opo.
Okay. So ano pa po yung mga hiningi sa inyo?
Yun po, mga passport namin, mga T O R, ganun.
Okay. So yung, meron naman silang checklist, no?
Tsaka two hundred K.
Siguro, no? So nakumpleto po ninyo, pero hindi kayo nakalipad. Ganun po yung nangyari ngayon, no?
Opo, opo.
Hindi po.
Kaya nandito pa rin kayo. Ano daw po ang rason?
Ang rason po, uh, sabi nila mayroon pong P D O S. Lagi pong na ano eh, na reschedule, cancel, reschedule, ganun.
Cancelled.
Uh, k- kailan po dapat kayo, uh, siguro, yung pinakauna, kailan dapat lumipad?
Ang pangako po nila is two to three months makakalipad.
Uh, so kailan po dapat yon? Last year pa ba dapat?
So, bali, April po kasi kami nagbayad.
Or
April, May, June, July. July po dapat may makakalipad na. Yun po ang sinasabi nila. Tapos, uh, nag, uh, ano sila ng date na September twenty-nine, yun daw po ang first P D O S date talaga.
Okay.
Tapos, na-cancel daw po uli kasi may nagka, nagka-problema daw po. Tapos, uh, nalipat, nalipat po yung date ng October sixteen.
Okay. So obviously, hindi rin natuloy yung October sixteen.
Hindi rin po natuloy.
So sa ngayon, no, November na, meron bang bagong date na binigay po sa inyo?
Mm. May sinasabi po sila na yung documents daw po namin, binigay nila sa tao, sa D M W daw. Pangalan daw po Cesar.
Teka lang ha, kasi kanina ay nabanggit ni Shari na, na meron ding nagpakilala from D M W.
Yes, yes po.
Opo.
So etong nagpakilalang to, nakita nyo talaga to, itong tao na to.
Hindi po eh.
So nagpanggap lang siya na from D M W.
Sila lang po yung nagsabi na may kakilala daw sila.
Sila nagsasabi na may...
Mm.
So kumbaga, sinasabi nila na may contact kami dyan, mapapadala namin kayo, may tutulong sa atin, baka ganon.
Opo.
Yung...
Yung Andres Bicol po mismo, yan po yung nasa picture at saka yung asawa niya, may I D po sila ng D M W mismo.
Okay.
So na- na-confirm niyo po ba na sila mismo ay uh, from D M W?
Na-confirm po namin sa D M W na wala po talaga silang staff na ganyan ang pangalan.
Ah, okay. Hindi birong amount to ah.
Opo.
Kung two hundred to two hundred thirty thousand yung bawat isa, just do the math, no? Million, million yung nakuha po ng mga taong ito.
Sa pagkakaalam po namin, uh, seven hundred daw po kaming applicants.
Yung iba po.
Kapiranggot lang pala yung mga nasa studio ngayon.
Opo, opo.
Yes po.
So kung seven hundred yan, aba, baka hindi hundred millions itong pinag-uusapan natin ito.
Nasa
Yes po.
Large scale to, malakihang panluloko itong
Yes.
Opo.
nangyayari dito. Okay? At ito ha, mabuti no, na ipagbigay alam nyo para ma- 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 malaman din no, for awareness ng mga tao kasi baka nagpo-post pa nga sila sa social media.
Yes.
Hindi natin alam.
Mm.
May, may pinaka last date po sila na ano, September ten
September?
Na
po.
September yun eh.
na-verify po ba natin no, yung agencies na ito kung totoo talaga, registered sila, they are licensed to do this?
Ah, ang sa akin kasi sir, ang sit- ang sitwasyon ko kasi, nakilala ko yung iBouts. Ang iBouts kasi sir is based from Dubai. So wala kaming kaalam-alam sir na ang iBouts pala, ang pagkakaalam lang namin sa grupo namin, ang iBouts ay nagpapaalis kasi kitang-kita naman sa social media eh.
Hmm.
Ang sa pagka ano namin is ang iBouts ang magpapaalis sa amin. Ang di lang namin alam, ang iBouts pala ay tulay lang na ipapasa kami doon sa kabila.
Hmm.
Kaya hindi kami magkakaganito ngayon sir. Ah, kasi kung hindi dahil sa kanila.
Okay, okay. So ang sinasabi, so kumbaga ni-refer lang din pala kayo.
Wala naman kaming kaalam-alam na ganun pala ang sitwasyon. Opo.
So ibang entity yung ta- yung may kakayahan na magpalipad sa inyo abroad.
Opo. Mm. Opo. At saka ang...
Eh pero wala kayong relationship with that entity kasi ang kausap nyo si iVouch.
Opo, opo.
Yes, yes.
Kaya nga wala kaming kaalam-alam.
So hindi nyo mahahabol itong entity na ito. Yun yung problema natin, no? Magandang uh, hapon po, no? Attorney Olalia, si Attorney G V po ito ng A C S Party List.
Yes, good afternoon, Panyero. Good afternoon sa mga nakikinig at nanonood po sa inyong programa.
Ayan. Opo, Attorney, no? Kasi may twenty-two dito sa studio ngayon natin ang nagki-claim na sila ay naloko, na may nangako sa kanila na ipapadala sila sa Ontario, Canada.
Opo, yes po.
They have completed their requirements. They have paid at least two hundred thousand pesos. Pero it turned out, no, yung mga kausap pala nila, may nagpaki, may nagpakilalang uh, from D M W, hindi naman pala totoo. Merong nakausap na entity, i-refer lang din naman pala sila. So they have no relationship with that uh, recruitment agency, no? So Attorney uh, Bernard, ano po kaya ang pwedeng uh, assistance, no, gawin ng ating mga uh, nabiktima dito?
Yeah, tama po kayo, no? Yung uh, grupo na yan, na i-report na po sa aming office, no?
Hmm.
And uh, we are in fact conducting already a thorough investigation.
because of the massive fraud committed against so many prospective O F Ws, no? At uh, napakarami nga po nila at uh, napa, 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 napakinggan po natin yung uh, sinasabi ng mga iba at uh, naipaliwanag po sa amin na ito po ay isang malaking grupo at sindikato nga ito dahil sa lalaki ng kanilang operasyon. Meron pa silang overseas operations na wala namang ringan na ahensya rito sa Pilipinas. At uh, yung mga binabanggit nilang tao ay uh, hindi rin po rehistrado sa ating database at connected sa mga licensed recruitment agencies at nagpapanggap pa nga na may connection or staff or employees ng ating departamento.
Yes.
Kaya kami po ay uh, masigid na pong uh, nagsasampat, naghahanda ng isang malawakang kaso laban po sa grupo po nito.
Opo, no? So, uh, attorney, no, uh, you, you, you mentioned earlier, no, nakarating na rin pala sa inyo dito uh, itong matter na ito. In fact, nabanggit lang din po kanina, yung information nila is parang more or less seven hundred yung mga nabiktima. So I was just thinking kanina kung tig to two hundred thousand bawat uh, applicant, edi ang laking halaga po, no, yung involved po dito. Pero may, may we know lang po, Attorney Bernard, kung ano na po yung status ng inyong ginagawang investigasyon.
Uh, kami po ay kumakalap ng mga witnesses at complainants kasi po ang ating isasampa ay uh, large scale at syndicated. No? Pagsasamahin na po natin ito, uh, maigugrupo po namin sila at nang sa ganon, maayos po at airtight yung ating isasampang kaso laban po sa grupo na ito.
Yes. Opo, opo. Uh, attorney, uh, kasi madami po sa atin ngayon nakikinig, you know? Madami sa mga na, na netizens natin ay nag-a-apply din or binabalak magtrabaho po abroad. Baka meron po kayong mai-advise po sa kanila para maiwasan, no, yung ganitong klaseng uh, karanasan din in the future.
Ako, tama po yun. Ano? Ang D M W ay mayroon pong uh, masigasig na programa, kung tawagin natin ay yung information campaign ng ating Migrant Workers Protection Bureau, na kung saan ang ating mga nagnanais magtrabaho sa abroad ay dapat uh, dumaan sa tamang proseso. At yung tamang prosesong binabanggit po natin, dapat lisensyado po yung ahensya na magpoproseso at tutulong at magde-deploy po sa kanila. No? Huwag po silang papatol sa mga nakikita nila sa social media at nagpapanggap na sila ay otorisado. Ang pinakamainam po dyan, meron po tayong uh, D M W website, w w w dot d m w dot gov dot p h, na kung saan makikita po natin ang mga pangalan at identities ng lisensyadong recruitment agencies na pwede po nilang puntahan mismo doon sa kanilang opisina at makikita po nila doon yung tamang proseso at impormasyon.
Okay, okay. I think that is very helpful po, no, uh, Attorney Bernard. So, Attorney Bernard, no, uh, syempre ang mga uh, nabiktima po dito, ang kagustuhan nila, if hindi man sila mapalipad abroad, is mabawi man lang sana yung naibigay nilang pera. At kung kakailanganin po, no, na magsampa ng kaso, kasi we have to identify sino lahat ng mga involved. Okay? Kasi kung ganito kalaki yung kanilang operation, I doubt na mga dalawa or tatlong tao lang yung involved po dito, no? Kung nakagawa ng seven hundred na uh, nakabiktima ng pitong
Applicante.
Ako po.
uh, seven hundred people, malamang malaking sindikato, no, yung involved po dito, no?
Ako rin.
So, ma'am, sir, no, uh, we may need, no, you to uh, execute po, no, yung affidavit kung ano yung naging karanasan ninyo, mag-aid in the investigation, masampahan po natin ng kaso. Mabawi po ninyo yung mga halaga na na, uh, naibigay po ninyo. Okay? At mapanagot, syempre, no, may kulong kung sino yung uh, nan- nanloko po sa inyo. Okay?
Mm-hmm.
So, uh, Attorney Bernard, no, baka uh, we will schedule uh, their them or their representatives to come to your office uh, and coordinate kung paano sila makakatulong dito sa inyong investigation.
Yes po, totoo po yan. Uh, we will coordinate with your office at antayin po namin yung additional complainants po na i-endorse ninyo para sa ganun, maisama po namin sila doon sa aming uh, ginagawa po na isang malaking kaso laban sa sindikato po na ito.
Yes po. Kasi dito, no, uh, mabanggit ko lang po, Attorney, ang dami nilang binigay dito ng mga dokumento, may mga resibo, may mga pangalan po dito.
Thank you po.
There are even conversations. So I think this will be very helpful uh, dyan po sa kaso na isasampa po nila.
Opo, opo, opo. Opo, yes po, yes po.
Okay.
Opo.
Sige po, maraming salamat.
Thank you po, thank you.
Uh, Attorney Bernard Olalia, ang Undersecretary po ng Licensing and Adjudication Service ng
Opo.
Saan po ginaganap yung transaction po, yung pagbabayad at pagbibigay ng resibo po?
Sa Montalban, Rizal po, ma'am.
Ano po yun? Opisina?
Ng Joyful po. John, Joyful Manpower Exponents.
Sino po ang kaharap niyo po doon?
Bali, nung inutusan po nila kami na magbayad kay An- Andres Bicol, tapos si Julie po yung pumipirma. Julie Solomon.
Agent Mercado. Magandang hapon po, sir.
Ah, magandang hapon, Attorney. Sa ngayon po, sir, ah, wala pa ho kaming natatanggap na ganyang reklamo tungkol po sa mga suspects na yan. Tungkol naman po sa pagbawi ng kanilang mga naibayad na, ah, sa aking palagay sa full-blown trial, ah, matutulungan sila ng ating mga hukuman upang yung kanilang pagnanais na mabawi yan. O kaya po sa level ng prosecutor's office, maybe they can do that kung sila po ay uh, papayag din. Sapagkat itong mga biktima na ito, Uh, yung karapatan nila, hindi na hindi natin pwedeng ipawalang bahala. Dalawa po ang kanilang tinitingnan eh, maparusahan ang may kagagawan dito, maliban po sa pagbawi ng kanilang mga inipon, mga pinaghirapang salapi.
These are hard-earned uh, money.
Opo.
Uh, kitang-kita ko, no, sa kanila na they are very worried kasi nga they were expecting na makalabas na sila, no, makapagtrabaho abroad, no, to To provide for their families. Ang nangyari, sila pa yung nawala, no? So, uh, sir, i- in addition to the investigation being made by our D M W, uh, we hope sana, no, that the N B I can also be of assistance uh, to to check kung ano pa yung mga evidence na pwede nating uh, ma- makuha para makatulong dun sa isasampang kaso. So, Sir, uh, Sir Eric Mercado, uh, siguro one of these days, no, we will ask them to come to your office. Uh, interview niya po sana, no, para kung anong details ng mahalaga, ma-build natin yung kaso na yan, then we can file a full proof na, na kaso.
Ah, opo, attorney. Ah, yan naman po ang guidance ng ating uh, butihing director, si Judge Jaime B. Santiago, ang ating uh, regional director, si uh, Ferdinand Labin, na tumulong sa ating mga kababayan. Ma- mapunta po tayo sa sa akto na yan. Dalawa po ang dapat nating uh, buuin, ano po, yung uh, malaman natin bukod lamang bukod po sa otorisado po ba itong ahensya na ito, dapat din po tayong kumuha ng uh, certification from, uh, from the uh, government agency na yung mga tao na kausap po ba nila ay authorized din na mag-recruit papunta sa ibang bansa. Yung po ang dapat natin ma-establish. Yung pangalan po ng ahensya at pangalan po ng mga taong nag-recruit po sa ating mga kawawang mga kababayan.
Okay. Sige po, no. Maraming salamat po, Agent Eric uh, Mercado, at kami po ay umaasa sa tulong po na iabot ng ating National Bureau of uh, Investigation. Maraming salamat po muli.
Opo, makakaasa po kayo na akto po agad ng N B I sa lalong madaling panahon.
Okay, okay. Uh, I understand, no, kayong lahat gusto ninyong magtrabaho abroad, no?
Yes.
And I hope na, na hindi kayo susuko dun sa uh, dream nyo na yan. Pero in the future, no, uh, gaya po ng advice kanina, no, ni uh, Attorney Olalia, uh, we have means, no, na i-verify yung mga agencies, okay, etong mga uh, recruitment uh, entities na ito, nasa website naman po yan, no?
Yes.
At maging, you know, uh, pagbigay alam na rin natin, Shari, sa lahat po ng mga nanonood na kung maglalabas na lang din naman tayo ng malaking halaga, doon na tayo sa sigurado.
Yes.
Oo, no? In, in other words, gawin natin lahat ng pwede natin gawin para masiguro natin na nasa tamang tao, okay, lisensyadong uh, entity yung kausap po natin, no?
Siguro.
Mm-hmm. Hindi po nagkukulang ang programa po namin na magpalaganap ng uh, babala, no, sa mga illegal recruiter po. Lagi po po kami nagbibigay paalala na kung maaari, nagbigay pa nga po si Idol Raffy ng hotline ng D M W para po mairekta niyo po sa D M W kung ito po ba ay legit, kung ito po ba ay license.
Ah, dahil po talamak na rin po ang um, nabibiktima po ng ah, illegal recruiter po. No?
Oo.
So sana po sa mga iba, po, iba pa pong nanonood, kung avid fan po talaga kayo ni Idol Raffy, alam niyo po na ah, may proseso po, may tamang proseso po para hindi po tayo maloko. Okay?
Yes.
Sige po, samahan po namin kayo kay Attorney um, Bernard Olalia sa D M W and aasistihan po namin kayo kay Agent Eric Mercado po ng N B I po, mga ma'am and sir.
Yes po.
Okay? Salamat po at ah, magandang hapon po.
At sa mga nag-a-apply nga papuntang ibang bansa, lalong-lalo na kung ginagamit na nila ang D M W, ay mas magandang i-verify nyo muna ito sa kanilang website. Pwede nyo nga bisitahin ang kanilang website na d m w dot gov dot p h dahil ang D M W po ay isang government-to-government partnership at lahat po ng job opening ay makikita nyo sa kanilang website. Pwede nyo nga rin makita sa kanilang website ang lahat ng mga kapartner nilang lisensyadong agency na pwede nyo puntahan ang mga offices at magtuturo sa inyo ng tamang proseso. At kung sakaling mag-a-apply naman kayo directly sa isang agency or may nag-aalok sa inyo ng trabaho na nagsasabing nagtatrabaho sila sa ganitong agency, ay pwede nyo ngang i-verify kung accredited ba or licensed ang isang agency sa pamamagitan ng pag-check nito sa website ng P O E A. Ugaliin nga nating mag-research or mag-imbestiga para hindi mawala ang pinaghirapan nating pera at hindi tayo maloko. At kung hindi ka pa nga nakasubscribe dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang O F W na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.